So kung gagawa ka, Attorney Rob, ng kasulatan para sa kahit anong pamilya, na sama-sama sila dyan sa loob, dapat talaga may kasulatan, di ba?
Dapat po talaga merong kasulatan sapagkat pinapayagan ho yan, no? Actually, yung mga heirs po o yung mga tagapagmana, nasa batas din ho yan, no? Na po pwede ninyong palitan yung purpose ng co-ownership. Maganda yung suggestion ni Miss Tuesday kanina. Parang gawin yung korporasyon. Huwag na kayo tumira dyan. Paupahan nyo lahat ho yan. Tapos sa ati-hati po kayo doon sa income na yon. Pupwede din hong gagawin ninyo para maiwasan na ninyo na nasa iisang bubong ho kayo at naiiwasan yung away-away. Ngayon naman, kung ayaw nung gawin ho iyon, ang suggestion ko sa inyo, kayong tatlo na nandoon sa bahay, doon sa parang pinag, magbabayad si yung anak mo, yung share mo na halimbawa one thousand ho yun, o di five hundred na lang sa kanya, awas na sa'yo yung five hundred. Kasi nga, ikaw naman, pupwede kang pumayag na parang pinaparenta nyo na lang din yung specific room na yon, pero hati kayo ng income. So meaning to say, yung five hundred na dapat sisingilin mo doon sa room na pinaparenta, awas na yun, five hundred na lang ibigay kay ate. Pupwede din ho yun. Kaya basta po ang guideline ng batas, yung mga co-owners ay maaaring mag-agree kung ano po ang gagawin nila para doon sa property that they, they, they own in common. Ayan po.
Ayun. Ikaw na ang magtsatsaga dyan, ha? Ayoko nang papakinggan ko pa, no? O, limandaan dito, limandaan doon. Ay, nako, si-, masisira ulo ko. Ikaw na yon, Attorney Rob, ha? Humarap kayo dyan kay Attorney Rob. Huwag nyo siyang kukonsumihin, ha, Lai? Okay, libre lang yan, ha? Okay, sige. Doc Camille, anong maaring gawin para ma-resolve ang ganitong issue sa pamilya kung nagmamatigas ang dalawang panig?
Napakahirap pag sinabi natin na ang isa ay nagmamatigas dahil kasi kumisan parang ah, baka abutin na na hindi na sila mag-usap hanggang sa kamatayan. Di ba meron mga ganong klaseng mga pangyayari?
Mm.
Pero sana dito, no, sa pagkakataon natin na tatandaan nyo, siguro if you put God sa pamilya nyo, hindi kayo magkakaaway-away eh. Kasi ang iisipin nyo palagi, nag, ano kayo, merong pagmamahal doon. Nagbibigayan kayo. Hindi kayo aabot sa punto nag-iiringan pagdating sa ganyan at nagmamataas. Um, siguro paalala lang, pagdating siguro sa ganyang pagkakataon, sana tamang lugar at saka tamang oras ng paniningil. Kasi kumisan baka naman mamaya pagod na pagod yung tao tapos bilang sisingilin nyo sa mga ganyan na paupa. Pangalawa, huwag kayo magtuturuan na ikaw kasi. Tapos hindi, mas siya. So pag nagkaroon ng pagkakataon, ganun, talaga magkakaroon ng alitan. Bilang magkakapatid, alam nyo, kapatid na channel to, so dapat isipin nyo, magkakapatid tayong lahat.
Ayan.
O, nakikinig ba kayo? Ha? Ang pinakamalakas na sigaw dito ay yung batas. Tapos, syempre, pumapangalawa yung pagmamagandang loob dahil magkakapamilya kayo. Brother June, pero paano pa iiralin ang pagpapatawad ah, kung marami nang nabitawang mga salita na talagang tumutusok sa puso?
Diyan makikita, Ate Koring, ang kahalagahan ng salita. Very powerful ang ah, nanggagaling sa ating bibig, no? Dapat maging maingat tayo. Pero papaghariin natin dito yung pagiging magkapatid ninyo, no? Hindi hindi niyo titingnan yung pera o yung yung pagiging greedy, no? Kundi yung ah, unang priority rito, yung pagiging magkadugo ninyo na makikita ng mga anak ninyo ang inyong pagmamahalan. Kasi otherwise, magsisimula sa inyong magkapatid na hindi kayo magkasundo, ang mga anak nyo mag-aaway-away din yan. Wala nang kapayapaan sa inyo. Put God into your life.
Ayan, magdasal.